So, I give you one story na it can relate. Even the retiree natin makaka-relate. So, it's about the master and the servant. Ito, biglang pumasok lang sa isip ko habang may isang servant na almost half of his life was in served by his master. So, dumating yung time na naisip niya na babalik na siya sa kanyang pamilya. And about that, siyempre, ang gagawin niya, he will go to his master and he asked, "Sir, Master, simula ng kalahati ng buhay ko ay binigay ko na sa serbisyo sa iyo. Gusto ko naman mapaglingkuran yung pamilya ko at gusto ko nang mag-retire." Yung master, tinignan siya. At muli sinabi sa kanya na, "Okay, but you must to pick or mamili with two things." Mabigat ang binigay na ano ba tawag diyan? Parang hindi ano, kasi as a master, that is, kumbaga order yan, di ba? O, kaya sabi sa kanya ng master, pwede kang mag-retire nang hindi mo makukuha yung bonus mo at yung separation fee mo, makakapag-retire ka. Yun yung unang binigay sa kanya na pamimilian niya. Makapag-retire ka, makakaalis ka. Or either, makakaalis ka ulit, kung pipiliin mo, yung tatlong advice ko. So, nag-isip siya. Ano pipiliin ko sa dalawa? Aalis pa ba ako? Eh, ang ibibigay lang sa akin, eh, tatlong guidance at tatlong advice. So, umalis siya at malungkot. Pinag-isipan niya. Kaya lang talagang na-miss niya na yung pamilya niya eh. Biro mo, almost half ng buhay niya, hindi niya nakita, pati anak niya. Di ba? Dahil, yun yung sinabi niya, gusto ko na pong alagaan ang pamilya ko at makita ko na yung anak ko. Dahil kalahati ng buhay ko ay binigay ko sa inyo. So, bumalik siya sa master at pinili niya yung tatlong advice. Alam mo kung ano sabi sa kanya ng master? Yung pa din lagi ko sinasabi sa inyo.
Okay, upon your road, don't shortcut your way. First. Second, don't make things that can bring you in trouble. Don't make decision where you were angry. Tatlo ang binigay na yun. So, madalit salita, at the same time, after nun, may binigay sa kanyang box. Ibigay mo yan sa pamilya mo. Hindi sa kanya binigay, ha? Ipasalubong mo yan sa pamilya mo. At huwag mong bubuksan. So, ibig sabihin, as a servant, sumunod siya. Upon na road, pauwi siya sa ano, may nakasalubong siya. Tinanong siya, saan ka po papunta? Pauwi ako sa pamilya ko, papuntang Dakong Silangan. Dito ka sa kanluran dumaan, mas malapit. So, dapat susunod na siya. Eh, iniisip niya ngayon, hindi, sabi ng ano ko, don't shortcut my way. So, sumunod siya. Madaling salita, napunta ngayon siya sa isang apartel. O, ngayon, nadinig niya doon sa kanluran, may hinold up at may pinatay. So, ibig sabihin, naka 1 point siya. Tama yung master ko. Hanggang sa dumating yung pangalawang ano na naman. Dahil nga wala siyang nakuhang any incentive o pera sa kanyang iuwi sa kanyang pamilya, dumating yung time na nagutom siya. Eh meron siya nadaanan doon na, alam mo yung ano, yung Tiwala Store. Di ba naglagay dati ang MPD yan? Di ba? Panahon ni General Anduyan, Tiwala Store. Oh. Ikaw mismo magbabayad. Eh dahil niya, sapat lang yung pera niya, kumain siya, nagutom siya. Kaya lang, inisip niya, eh, walang mapupunta sa pamilya ko. Pero inisip niya ulit yung payo ng master niya, don't make things that can bring you in trouble. Bandang uli, paalis na siya, nagbayad siya. Di ba? O maluwag sa paglakad niya ngayon. Last thing, ang pinakamabigat. Nung papunta na siya sa bahay niya, may nakita siya. Asawa niya may kasama. Dala-dala yung batya. Ang masakit nun, pagpasok sa pinto, kasabay pumasok sa pinto ng tahanan niya, lalaki. Humalik pa sa asawa niya. So, tendency is galit na galit siya. Gusto niyang patayin, gusto niya na sugudin. But the thing is, inisip niya ulit yung payo ng kanyang master. Don't make decision where you were angry. So, nagpahinga siya, nasa labas lang siya, nagtago. Nung naimasmasan na siya, saka siya kumatok. Alam mo, ang masakit doon, yung ano, pagbukas ng pinto. Bumungad sa kanya talaga yung lalaki at yung babae. Sabi nung babae, no asawa niya, Magmano ka sa tatay mo. Di ba? Kung nag-decide kagad siya, maaaring napatay niya yon. So, what is the essence of the tree? Ano? Ang kagandahan pa nito, no? About doon sa reputation, nung binuksan na nila yung box, binigay niya sa pamilya niya. Kalahati ng pag-aari ng master niya, binigay sa kanya. Mas malaki pala. What is the essence of that? No? Si Jimmy mag-retire. Lahat tayo darating na mag-retire. This rank, maalis ulit. We will back to our family and community. About reputation, yung rank natin, mawawala yan. Pero yung service character natin, maiiwan yan. Yung pangalan nyo, na magiging pangalan din ng anak nyo, yun ang magdadala sa inyo. Yun lang. Ang akin lang naman, sana may napulot tayo sa istorya ng buhay ni retired Sergeant Jimmy Pabalan. Yan, oo, na kung saan we are family here. We're the same uniform, kasiraan nyo, kasiraan natin. Don't make mistake the advice of the senior officer, like na sinabi ni Captain Mendoza, when pag pinalo kayo ng ama natin, pati kami napapalo. Pati kami nasasaktan. At even sila nasasaktan. Kasi pag tayo ay in average about service reputation, service character, damay-damay tayong lahat. Wala silang sinisino. Gumawa tayo ng 10, isang pagkakamali, lahat yun mali na. So, once again, Happy New Year sa atin at welcome 2023. At salamat, nalakpasan natin yung ano natin, yung mga special activities natin. Like Pasko, New Year, tatlong piyesa nagdaan. So muli, in behalf of the MPD, District Director, Police Brigadier General Andre Dizon, 10 ng opisyal ng Raxabago Police Station, kami lahat ay nagpapasalamat sa dedication at passion at service na ginawa natin sa mga nagdaan na okasyon. Once again, God bless PNP.